Hawakan mo kaya yung naiinumin.
Ha?
Magbe-vlog ako dito sa South.
Ayan. Sige. Lalakad ang pijama. Papunta pa po doon. Eh, oh.
Hi guys! We are, we are here sa, ano to? <laughs>
Jawan. Papunta sa Baul.
Sa Baul Falls. Yeah, we are here today. As you can see, naglalakad kami. At mahaba-haba pa pong lakaran to. Yung iba po nauna na, naiwan kami. Family outing!
<laughs> Family outing.
Family outing! May mga asawa na iba, kaya kami na lang.
C C C.
Hindi, ayan sa.
<laughs>
Ako parang napapagod na ako guys. Parang hindi ko na kaya guys.
Tayo. Oh.
Ang sa iyong paglalakad guys, ang kailangan mo lang ay Coca-Cola! Yahoo! Bang ito ay
Yes, guys! Andito na po kami.
woo!
Ayan.
Sa wakas
Say,
Mag magluluglog daw muna po si Father.
guys. Sa wakas, ito malamig.
Yan. Don't forget the coat.
ano, the Coke.
Coat.
Ay, nalusan na si Coke.
Sa wakas guys, meron ako guys.
Maliligo na po talaga siya dyan, guys.
<laughs> Ang lamig! Ang lamig!
Ganyan talaga po yan. Kailangan daw po magpalamig kasi sobrang init. Pasensya na po dahil po sa akin yon.
Anong nangyari dito? And where is the motor? May nakita ba kayong motor doon kanina?
Wala.
Parang hindi ko nakita yung motor na isa.
Wala.
Ito ang gusto ko.
Nabasa na yung ano, be.
Naiwan na kami. Pahinga ako. Grabe ganyan, ganun pala, madali palang mapapagod.
Hindi po kasi siya umiinom ng Coke kami. Hi guys!
You?
Um, yung bag ko, kailangan hindi natin makalimutan yan dahil mamahalin yan. It's from, you know, United States. <laughs>
No, that's from Baguio City.
Oh, yeah. Yeah.
Yung galing Canada na sa bahay. Dumapa ba?
Ayan guys. So, we're going, we're, we're going na. Di ba?
Walang malalim.
Doon no, malalim. Pero tinanggal na eh.
Pero tinayo na.
Family outing, dinala po namin sila dito para makita po nila tong itinatagong Baul Cave. Ayan po.
Yung iba po, ewan ko. Nauna na yata pong naglakad at takot po sila sa mahaba-habang lakaran. Ayun, may, may isa doon nag, ah, sana ba yun?
Yeah!
Pas, pasadi mo dito, dito.
Yeah!
Ah, anak ko, bakit?
Oh, oh, oh.
What?
Oh.
Later na yung phone mo, anak ko. Ayan. See?
Mami, bumabalik na yung skin color ko.
Hmm. At dati, aguldag-uldag ijay. Kanya-kanyang napagod na naglakad at naligo sa falls. Kaya ayan, binabawi sa kainan at inuman bago maglakad ulit palabas. Okay. Kaninong anak ang umiiyak? Ay, kay Zach. Yan, si Don Don, nag-i-enjoy.
What's up? What's up? Ah.
Once in a blue moon lang daw makapunta. Kaya ayan, ayan, sige. Pinaninindigan ng mga kababaihan ang naglublob doon. Tsaka mga kalalakihan, yan. Ay! Ang phone ni David! Nay, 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 nay!